Samantala, pinaghahandaan na ngayon ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Tumauini, Isabela ang posibleng maging epekto ni Bagyong Leon sa kanilang lugar. Sa pangunguna ni Municipal Mayor Venus T. Bautista, nagsagawa ng Pre-Disaster Risk Assessment Meeting kahapon, ikadalawamput walo ng Oktubre, kasama ang mga miyembro ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, municipal officials, kinatawan ng national government agencies at iba't ibang civil society organizations. Layunin ng pagpupulong na ito na talakayin ang gagawing paghahanda sa posibleng epekto ng bagyo, lalo pa't katatapos lamang ng paghagupit ni Bagyong Kristine sa buong lalawigan at mga karatig lugar. Sa pangunguna ng M D R R M C, katuwang ang P N P, B F P, Rescue eight one one at Barangay D R R M C ng apatnapu't anim na barangay sa Tumauini, nakaalerto na sila sa posibleng pagdating ni Bagyong Leon. Maliban nito, kin- kanila ring pinag-usapan ang gagawing pagbabantay para sa Oplan Kaluluwa para sa paparating na paggunita ng undas. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi.